Alam niyo kasi, Rod, ang quad kasi, ang relationship kasi is independent yung Kongreso eh sa executive, di ba?
Oho.
Separation of powers. Kaya hindi mo pwedeng diktahan yung Kongreso na mag-conduct sila ng investigation.
Oho.
Pero when it comes to credibility, yun nga yung question doon. Kaya nga ho, talaga si Presidente, siyempre, credibility, nagsalita siya, kailangan may mangyari. And the only way na may maipasupatupad niya yung magkaroon ng pupuntahan yung kanyang mensahe na mahiya naman kayo is to conduct an investigation. So, siyempre, ang tao, paano kami maniniwala na maayos ang investigation? Eh, nandito yung dalawang, ang tingin kasi nila, nagka-conduct yung dalawang kongreso, akala nila, kampay yun ng presidente. When in fact, hindi. Wala magagawa ang ating presidente doon. Kaya he's creating now an independent third party para maging credible siya. Kaya nga, nakita mo na ang iniisip nila mga membro are justice, former justices, mga investigators, mga lawyers, reputable, with reputable with good reputation, track record, para maging credible yung investigasyon.
Oho. Oho.
At talagang kailangan independent-minded, hindi mo pwedeng diktahan.